Nandito na po ako sa may loob ng compound ng simbahan ng Santa Ursula Parish. Papasok na ako, nilalakad na ako dahan-dahan. Ito. Hinahanda ko lang yung aking ano. Aking ano. Ito. Papasok na ako sa eskwelahan. Baka ako sitahin ng gwardiya, baka bawal ang ano rito. Ayan. Santa Ursula Parish yan. Papasok na ako dito sa loob. Ayan, ito loob. Papasok na ako dito sa loob ng ano, ng eskwelahan. Dito. Ha? Magbabayad po siya, ma'am.
Sige po, doon po kay kuya doon.
Ah, salamat po. Salamat po. Dito na tinuro sa akin. Dito na po ako sa eskwelahan. Good morning po, kuya. Babayad. May pirma po ako doon sa ano, sa logbook para ano ko. Dito, dito. Para pag ako nawala, yeah, dito po, dito. Ano pong time na? 8:30, 8:35. Time, 8:33. 8:33. Purpose. Sir, ano po nilalagay pagka magbabayad po? Magbabayad, ano po nilalagay? Ano po nilalagay dito? Payment, ano po? Payment. Finance. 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 Time, 8:30.
Morning, ma'am.
8:30. Payment. Sir, salamat.